Nandito na pala yung in-order ni Kapapa na bingguhan sa Amazon. Binuksan na niya pero ako hindi ko pa nakikita. So, tingnan natin kung anong laman. Oh, wow. Yun. Ito yung mga card. Oh, meron pang isang maliit. So, yan. Buksan natin. Kasi magbibingo kami. Kami sa Pasko. Kakarating ko lang galing trabaho, mga kamama. Magbibingo kami sa Pasko. Parang katuwaan lang. Tapos meron kaming, ano, a blackout bingo grocery. So, ayan. So, ito yung, ito, ito yung ano, mga number na bubulahin. Ang liit naman ng mga number. Oh, ayan. Ayan, pwede na rin. So, tapos ito naman yung mga tantos, panantos. Aha. <laughs> Ano to? Ay, dito ilalagay yung ano yan. Yung bilog na yan. Pag nabola na, dyan ilalagay. So, yan. Ano naman tong isang to? Ah, ganun din siya. one to seventy-five. So, yan. seventy-five. Ito yung number one. So, eksakto. And then, ay, meron pa. Panantos. Extra, another extra. And then, eto na yung ating ruleta. <laughs> Boing! Taran! <laughs> Ito yung bubulahin ni Kapapa. Sino kayang mananalo sa Blackout Bingo? May pa Blackout Bingo ang Kapapa at si Kuya Michael. So, ito, ilalagay dito. So, ang lahat ng ito ay magkano? Bali, eighty dollars po ito sa Amazon. So, yan. Ito po. Maliit lang siya, pero okay lang. Yan. eighty dollars po sa Amazon, bingguhan. Just for fun lang po ngayong Christmas. So, ayun. Itatry na ng ating kapapa. Yan. Aalisin niya na sa mga plastic. Flex ko lang yung ating flower. Napakaganda. Uh, bibigay natin to doon sa ating friend na mag-house blessing. So, yan. Napakaganda ng flower.
Ay, hindi naman makikita ko naman
Ah, heto na. Ay, kaso, ang, dapat pala may pampabigat dito para hindi gumalaw ng gumalaw pag inikot. So, ayan. Yun ang lagayan. One. <laughs> Tulungan natin si Kapapa. So, ayan. Maglalagay tayo ng akin ang white. Paano mo ba gina-, naalis lang gano'n?
Hmm.
Uy, ayaw.
Ikutin mo.
Yun. Asan na yung ano?
Nasaan na ito?
Yun. Ayun. Hulog agad yung isa pa. <laughs>
Ikutin mo. Pipindutin mo lang ng ganyan.
Hala! Oh, hindi pala nag-steady nga.
Ganituhin mo na. O, ayan o.
Oh, gaganuin.
Hmm.
Oh, ganon. <laughs> Ah, ganito na lang pa. Oh, yan. Pipindutin ko pababa. Ah, kailangan dito sa ano.
Pindutin, ikutin mo lang ganun o.
Ah, iko ay, oo nga, ikutin lang pala. Ayun. Aba, hindi natin natingnan kung binilang mo kung anong ano. Sa bagay, tama yun.
Ayan o, kompleto.
Kompleto. Kung naman may double. Hindi natin na-check. Pero ila ibubulahin natin dun dito eh, para kung tama. Ano?
Hindi mawala.
Kaya nga. Uy, may nahulog na isa. Jackpot din ko na yun ah. <laughs> Hello mga kamama, magbibingo kami. Katuwaan lang. Ganda ang kulay. Assorted. Assorted ang kulay. Maganda. Aray ko. Ay. Ingatang mahulog at baka mapapunta sa ilalim, hindi agad makita. Kulang na yung bulitas natin. <laughs> Uy! Naku nga, tumalsik na. Ang cute naman ang mga ano, ang mga bola.
Wala na ito. Garbage na.
Ha? Wala na yan. Tapo na yan. Uy, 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 uy. Sagay, isa, eh, kasara natin. Ang cute-cute ng kulay, oh. Ah, paano ba yun sara? Hala. Hirap na maisara.
Hindi yun lang yan. Mag-up yan.
Ayun. Tapos yun. Oh, wow! Ay! Ayun, ang bilis naman mahulog, Papa.
Ano na, pwede mo naman gaganunin mo.
Itatry natin kung kompleto. Nasaan yung isa nito? Dalawa to pa. So, ayan. Nako, ganun-ganon pala yun. Dahil pag inikot mo, babagsak agad yung bola. Ano?
Ayan o.
Ayun, may lumaglag na. Ba't ang dami? <laughs> Ano ba yun? So, ayan po ang ating mambobola. <laughs> Nagbobola na, ha?
Okay, mga kaibigan. In a few minutes, mag-start ng ating uh, blackout bingo.
Oh, wow!
First ball.
Ano? Oh! Ang unang bola. Sa letra ng ano? Naku, delikado. Hindi pa yata makakakita.
Maliit.
Maliit ang numero.
Under I, sixteen.
Under.
I sixteen.
So, yon. Under I, sixteen. Tinatry lang natin kung kompleto.
Oh, under I again. twenty-two.
Okay. Ang pogi ng ating mambobola, oh.
Under I na naman, oh. Under I. nineteen. Uh,
Ito po kami. Anong nabola na? sixteen, nineteen, twenty-two, and fifty-two. Nako! Ay bulok ang card ko. <laughs> Wala pa kahit isa.
next ball. B one.
Ay, B one. Ay, wala pa rin.
B one.
Naka-anim ng bola, wala pa rin ako. Sama ng, sama naman ang nakuha ko.
Next ball. O seventy-two.
Nagtatry lang po kami ni Kapapa. Kasi, eh, i-check namin kung ano, kung tama yung mga numbers na ano.
O seventy-two. It's a blackout bingo.
Hindi natin alam minsan may double na number.
N doble.
Oh, so, doble, eh, sa N, doble ang four.
N doble. forty-four. N forty-four.
Okay, doble ang four, mga kaibigan.
Under O. I mean under B.
<laughs>
A dozen.
Aba,
B a dozen. B twelve.
dose, mga
B twelve.
<laughs>
Under O. sixty-two.
sixty-two. Yun, nako, bingo na.
O sixty-two.
Letter B malaki, Papa.
Hindi pa na.
<laughs>
Blackout bingo. Out bingo.
Naka-B na tayo, oh, B. Yan.
Blackout bingo.
Blackout bingo daw kunwari kami. Nagka, naglolokohan kami at at the same time,
Under I. twenty-seven.
chine-check natin yung number.
I twenty-seven.
Pangit yung card natin, nakakatatlo pa.
B.
Wala itong laban sa black bingo.
B Philippine.
Ay, wala pa rin.
B eight.
Matanda lang. Matanda lang ako sa O.
G fifty-one. Meron pang isa.
So, ayun, dalawa na lang tayo.
eighteen.
<laughs> Halos maubos na.
I eighteen.
Meron pa rin. Ano yon?
I eighteen.
eighteen? Oy, mukhang kompleto naman. Tama naman yung mga numero.
B
Ito na lang ang puro ko sa Blackout Bingo. G, mga kamama. May isang grocery tayong malaki.
under G.
Naku, G nga. <laughs> Oh, ano kaya yun?
Under G. forty-eight.
Ay, bingo! Papa! O, puno na ako.
Bingo.
Akin yung grocery.
Okay, forty-eight G.
So, i-check po ng bolero kung tama.
I will uh, confirm.
Yeah.
B twelve.
B twelve, B three, B six, B eleven, B nine, N thirty-two, thirty-eight, thirty, sixty-six, sixty-three, seventy-three. It's a good bingo.
Yay! Bingo! May technique pala dito. Kailangan, para hindi agad nahuhulog yung bola, eh, o-opposite mo yung pag-ikot. Kasi pag puro palabas, ang bola, eh, lalabas agad, automatic. So, yan, tingnan nyo. Oh. Yan. See? Pag ibabalik niya, oh, di ba walang nahuhulog? Yan, pabalik yan, pabaligtad yan, walang nahuhulog. O, eh, paano mo na papa? Opposite. May, may ano na yan, sa opposite na papa. Kasi tatatlo na eh. So, yon nahuhulog siya pag ibabalik mo na. So, yon po ang technique dito, opposite din. Kung gusto mo na mag, kung gusto mo na siyang magka, uh, lumabas yung bola, eh, ano mo na sa'yo, pabalik mo na sa'yo yung ikot. So, ayun po mga kamama, na-try na natin, na-check na natin yung binggohan na in-order natin sa Amazon. At lahat naman po ay may numero, tamang-tama. Eksakto, eksakto. Thank you for watching! Like and subscribe! Bye-bye!